Previously sa Wawenko Studios.
Yan, USB device not recognized na. Tignan ko kung pwede sa Grab. <laughs> Hindi na ako sanay sa staggered. Ortho na talaga ako. <laughs> Mali-mali na ako na napipindot.
After waiting for 2 to 3 hours, nasa akin na ulit ang P60 ko. Sabi ni Sir Pabile, pinalitan niya yung Raspberry Pi Pico controller sa keyboard ko.
Ah, pinalitan na niya. <laughs> Wow! Yay! Maraming salamat po, sir. Gumagana na po siya. Nakita ko yung pinalitan niyo na controller. Green na yung board. <laughs> Ang galing. Maraming salamat po.
Ngayong okay na yung keyboard, ibabalik ko na yung mga keycaps. Yay! Salamat sa Pabile Keyboard sa pag-ayos ng aking P60. Isang gusto ko sa Pabile Keyboards ay ang customer service nila. Tutulungan ka nila talaga. Ultimo sa paggamit mo ng boards nila, pati na rin sa kapag kailangan mo silang ipaayos. Ang maganda pa dyan, si Sir Pabile mismo ang kausap mo. Kaya bilang pagtangkilik sa Pabile Keyboards, kung meron kayong concerns tungkol sa boards nila, tulad ng sa Vial, willing akong tumulong din sa inyo. So see you sa next kong video!